Good morning, mga ka-idol. For today's video, mga ka-idol, itutour ko muna kayo ngayon sa probinsya namin. Dahil maulan, mga ka-idol, so nagdala ako ng payong. Ngayon, mga ka-idol, so pag-usapan natin ang ibang mga tao dyan na napakayabang, mga ka-idol, kahit nakarating lang ng Maynila. So pinagmayabang na nila kahit isang beses lang nakarating ng Maynila. Di ba? Ako nga, mga ka-idol, hindi ako nagmamayabang, no? Kahit ilang taon ako sa Maynila. Pero nga, mga ka-idol, ano bang meron sa Manila na wala dito sa probinsya? O, di ba? Tingnan niyo yung paligid, mga ka-idol, oh. Puno ng kayamanan. Kung malibang ka di sa libon, libre na imong pang-ilo sa lubot. Di ba? So ngayon, mga ka-idol, pupunta ako sa ilog namin. Oh, tingnan niyo, mga ka-idol, ano sa Manila, meron ba ganyan? Makalanghap kayo ng preskong hangin, di ba? Hindi. We, correct. So, tingnan niyo, mga ka-idol, oh. May niyog ba, may makikita ba kayong niyog sa Manila, di ba? Wala. We, correct. Huwag kayo mamayabang, mga ka-idol. Oh, ano malanghap niyo dyan sa Manila, di ba? Kanal. Oh, correct. <laughs> So, ngayon, mga ka-idol, so palakad-lakad lang ako kahit malakas yung ulan. So, medyo mabaha, mga ka-idol. So, yung iba dyan, sabi nila, yung Manila, malaking mall,
At maraming malalaking building. O anuhin mo yung malaking building tsaka mall sa Manila kapag wala kang pera? Huwag niyong ipamayabang ha. Screenshot mo na lang para nakarating nandito ka rin naninirahan sa probinsya. Tingnan niyo ng paligid oh. Presko yung hangin malalanghap namin dyan. Oh, may makita kayong malaking puno sa Manila, di ba? Wala. So, makalanghap lang kayo ng malamig na mga hangin sa Maynila pag pumasok kayo sa mall. Correct. So, habang naglalakad ako, mga ka-idol, so puntahan natin yung ilog. Oh, yung ilog ba dyan sa Manila, malinis ba? Di ba? Hindi. Correct. Puno ng basura. Correct. Huwag niyong maliitin yung probinsya namin pagbukid, mga ka-idol. Kasi kami, yung taga-bukid po, kahit ganyan lang po yung tinitira namin, malaking tulong na yan sa amin eh. Oh, kasi dyan kami nabubuhay noong maliit pa kami. Tapos ngayon, kayo, pag magkarating kayo Manila, ang uwi-uwi nyo na.
Hindi naman lahat ng tao, mga ka-idol, no, na may kayabangan sa sarili, di ba? Dapat ang taga-probinsya kasi, mga ka-idol, proud, proud na proud kami dito maninirahan sa probinsya at matutuwa lang kami kapag makarating ng Maynila, pero hindi kami nagmamayabang. O ngayon, oh, anong meron sa Manila? Oh, may makikita kayong niyog. Lahat doon bilhin. O magkano yung isang piraso ng ano, niyog para panglagay nyo sa biko? Yung niyog na
Matigas, sing tigas ng ulo nyo. Oh, di ba mga ka-idol? Napakasarap nga dito manirahan sa probinsya. Tas kayo, pag isang beses na kayo makarating sa Maynila o ilang buwan lang, magmamayabang kayo. Kami nga, dito lang kami na happy naman kami dito sa probinsya mga ka-idol. So, meron talaga mga tao mga ka-idol no, napakayabang. So, yung mga mayayabang ng mga tao, oh, screenshot nyo na yung bukid namin, oy.